Hello, kumusta po ulit sa lahat? Magandang hapon sa inyo. Katatapos ko lang sa dalawang customer, tapos lang namin mag-service. At yun, tumingin ako dito sa mga comment natin dito sa YouTube at meron ulit akong napiling tanong. Ito siya. Yan. So, shout out sa iyo, Ri Madrid 9058. So, yun yung pangalan niya. Bagong-bagong comment to. Sagutin natin. So, yun yung tanong niya. Ask ko lang po, ano po gagawin kapag may pang jelly sa aircon, mag 4 months pa lang nung pinalinis ko siya. Pang jelly. So, hindi ko po gaano naintindihan yun, pero sa tingin ko, ang ibig niyang sabihin, anong gagawin pagka meron ng mga jelly yung mga aircon niya. Kasi usual po yan sa mga jelly. Sa tingin ko yung jelly, nabubuo yan dahil sa alikabok plus yung moisture na laging nandun sa aircon natin. Siyempre, di ba, normal na nagmo-moist yung aircon natin. Hindi lang, init, tapat ko yung ventilador sa akin. Yan. So, normal na nagmo-moist yung ventilador natin. Ay, ventilador tuloy. Yung aircon natin, normal na nagmo-moist doon sa evaporator coil at nagtutubig yun. At pagka paulit-ulit na ganun nangyayari kasama doon sa mga alikabok na hindi natin nakikita, siguro sobrang liit na alikabok yun. Doon na nabubuo yung jelly, kaya nagkakaroon ng jelly doon sa ating aircon. Ngayon, ano nga bang dapat gawin? 4 months pa lang. Depende po kasi yan sa gamit. Usually, meron akong mga customer na almost 24 hours ang gamit ng aircon. Mga nasa 2 to 3 months ang pagpapalinis nila. At ayun, ganun kadalas yung gamit nila at tabing daanan sila. Pagka mga ganong buwan na, 2 to 3 months, at ganun kadalas yung gamit nila, madumi na talaga, as in, marami ng jelly. At yung outdoor unit talagang itim na yung lumalabas. Pagka nilinis namin yung outdoor unit o yung condensing unit, condenser coil, pag nilinis natin yun, yung nasa labas na makina, sobrang dumi na talaga niya. 2 to 3 months pa lang yun, ha, 24 hours na gamit. So, pagka ganitong 4 months, depende naman yan. Ngayon, ang payo ko sa'yo, ipalinis mo na. Kasi possible na syempre baka madalas din ang gamit ngayon, mainit eh, no? Iba yung klima ngayon sa panahon natin, mainit talaga. So, sa tingin ko, mas maganda ipalinis mo na yan. Kung ano naman, kailangang urgent o baka nagtutulo na yan, hindi mo lang, possible na baka hindi mo na isama sa comment, pero wala naman talagang sinabi. Kung sakali na siyempre may jelly na, no? At kung sakaling umabot na nagtutulo na, Kung split type po yan ang maisasuggest ko sa inyo, pwede niyo yung gamitan ng wet and dry na vacuum. So, doon sa labas, kung swerte kayo, kung makikita niyo yung pinaka PVC pipe doon, pwede niyo i-vacuum doon kung saan man yung dugtungan niya, tanggalin niyo lang saglit. Tapos yung hose na papunta sa aircon, sa drain, i-vacuum nyo. Isang mabilis lang. Itutok nyo lang yung pinaka-tip ng vacuum nyo, kasi i-vacuum nyo siya. Basta pang wet and dry, baka masira yung vacuum nyo. Kasi may konting tubig na sasama dyan. So yun, mahihigop mo kagad yung jelly dun sa pinakabutas nun. Kaya lang, ano lang yun, pansamantagal lang. So syempre, kasi syempre marami na rin jelly yan sigurado sa loob. Kaya nga ang payo ko sa'yo, Riri Madrid 9058, ay ipalinis mo na. Yun. Yun ang masasabi ko rito sa tanong na to at sana nakatulong ulit. Yun. Sa mga nagtatanong, bakit nga ba nagkaka-jelly? Ganyan po talaga ang aircon. Yan po talaga ang pinaka-maintenance talaga niyan ay cleaning. So, mas madalas na gamit, mas madalas ginagamit ang aircon, mas mabilis magpapalinis. Ganun lang po kasimple. So, kung halimbawa na lang din sa sasakyan, ano, mas madalas ginagamit, mas maraming kilometers yung tinatakbo, dapat mas madalas tayo magpapa-change oil. Eh, sa aircon naman, mas madalas natin ginagamit, mas madalas tayo magpapalinis. So, yun lang naman yung pinaka-tip na maibibigay ko sa inyo. At hindi yun pera-pera, ganun talaga siya. Yun yung pinaka-maintenance ng aircon natin. Hindi naman kailangan yun palagi magpakarga ka ng freon. Hindi naman po totoo yun. Hindi naman nauubos yung freon. Nauubos lang yun pagka mayroong pinagsingawan, pagka mayroong butas na pwedeng tumagas yung freon natin. Kasi yung system naman po ay closed system yan. Paikot-ikot lang po dyan yung freon. O, freon yung gamit eh, pero refrigerant yun, syempre. At ayun, siguro putulin ko na kung saan saan na tayo napupunta eh. Pili na lang ulit ako ng iba pang comment at gagawa natin ulit ng video. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like nyo po kung sa tingin nyo nakakatulong yung video at paki-share nyo rin po sa iba na kakilala nyo. Baka sakaling makatulong din po ito. At paki-click nyo po yung notification bell para po pagka nag-upload ulit ako ng bagong video ay ma-update po kayo kagad at baka sakaling makatulong yung mga simpleng naibibigay kong mga tips. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.